Kabayan natin ang humihingi ng saklolo dahil ang kanilang tinitirhan ng kanilang employer ay nasusunog. Ang naiwan lang doon, siya at yung mga alaga niya. Diyos ko, kung marinig nyo lang itong mga sigawan ng mga bata, talagang mapapaiyak ka. Ako, pinanood ko to, tumulo talaga ang luha ko, sobra talaga. Panoorin natin to.
Coming! They're coming! They're coming! They're coming! They're coming! أيوة, they're coming!
لا قوة إلا شيء هناك قاعد تصرخ.
Oh my God. يلا، يلا. Oh my God, oh my God.
برحمتك.
شوف، شوف، شوف. والله، the smoke. But it's not coming.
نادي الدفاع المدني! نادي الدفاع المدني!
أيوة، أيوة, the cop is coming! Coming, coming! Kabayan, relax lang! Gumawa ka ng paraan, mabuksan mo yung pintuan! She's a Filipino.
She's a Filipino?
أيوة. Gumawa ka ng paraan, buksan mo ang pintuan! Kumuha ka ng panghampas, lumabas ka dyan!
في حريقة.
Ano pangalan mo?
لا، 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 المبنى اللي قدام.
ليلى، ليلى. Hold, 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 Faisal. Hold, Faisal, يلا.
ماني قادرة.
هذا Filipina.
برا، برا، في الجهة الثانية.
Ano pangalan mo? Gumawa ka ng paraan, dali. Wasakin mo yung pintuan.
قولي لها، قولي لها تستنى، قولي لها الدفاع المدني جايين.
Parating na yung mga pulis, parating na yung bumbero.
لا، لا، شوفي قدامك يا ليلى.
Parating na sila, parating na sila, tumawag na. Oh my God.
أمي، وين هي طيب؟
ما يشوف، ما يشوف، ما يشوف.
الباب عندها مقفل، بابها مقفل.
أنا أقول سوي كده.
Talagang mahirap pag magkaroon ka talaga ng employer na hindi sa'yo pagkakatiwala ng susi ng iyong bahay. Ano ma't mangyari talaga, mga OFW, hingiin nyo talaga ang duplicate ng pintuan ng inyong bahay. Kagaya sa akin, hiningi ko ang duplicate ng bahay namin.
Kasi oras na may mangyari, hindi natin masabi, is hawak-hawak ko to, dito nakasalalay yung aking buhay sa susi na to. Pero kapaingatan ko talaga to. For example, nawala to ng 2 araw, talagang hindi ako mapakali nang hindi ko talaga to makita, tong susi na to. Kasi ganito yun, mga langga, papaliwanag ko sa inyo. Ang pintuan dito ay double lock. Lock sa loob, lock sa labas. Kaya nga doble ang lock nito. Mayroon sa loob, mayroon sa labas. Paano pag nasaraduhan ka, mayroon kang sa lock. Kasi pag once nabuksan mo at iba kasi ang lock sa loob at iba ang lock sa labas. Ganun po yung mga langga, ang mga padlock dito sa mga pintuan. Ang pintuan dito ay talagang bakal, hindi yung kahoy, hindi kung ano, kundi bakal ang mga pintuan dito. Ayan, tingnan nyo, padlock ko, oh, baliktaran to. May isa sa labas, may isa sa loob. Once na hindi ako makalabas, ito padlock ko. Once na hindi rin ako makapasok. Ganito yung mga langga, iba-iba ang mga size ng mga ano dito. Kaya nga nakasalalay sa akin, hiningi ko tong employer ko ang susi na to dahil ito ang susi ng aking buhay. Dahil kung wala ako nito talagang grabe, hindi ko naisip nung 2 araw na nawala ito, para akong nababaliw kasi isipin nyo kung nakakulong ako pag may nangyari. Hindi ako makalabas. Sa totoo lang, kahit sabihin nyo mga langga na nandito ka sa loob, sa totoo lang ha, aminin ko sa inyo, kahit ako nandito ako sa loob, hindi ko mabuksan-buksan, hindi ako makalabas. Kung hindi ko to isalpak, hindi ko mabubuksan ang pintuan. Sa totoo lang, ganito ang mga pintuan dito. Kaya kung ako sa inyo mga OFW, hingiin nyo, humingi talaga kayo ng duplicate sa inyong mga employer. Dahil once na may mangyari, makakalabas talaga kayo at makakahingi ng tulong. Tingnan nyo ngayon si kabayan, oh. Sumisigaw siya, hindi raw niya mabuksan ang pintuan dahil wala siyang susi. Kasama pa niya ang mga anak ng mga employer niya, Diyos ko. Talagang grabe, tumulo talaga ang luha ko sa ganitong sistema. Ay naku, grabe talaga. Sa mga langga, ingatan natin yung ating mga sarili at magdasal talaga tayo ng husto. Hanggat maaari, makiusap tayo sa ating mga employer na hingiin talaga natin yung ating padlock o hingiin natin duplicate sa ating bahay para mayroon tayong oras matatakbuhan, makakatakbo tayo. Ayan, thank you so much dyan sa panonood nyo ng aking mga content at yung reaction video. Maraming salamat sa inyo lahat, mga langga. See you next video. Maraming salamat and God bless.